Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo itong Facebook Reel na napanood ko, posted by Tata. Si Vice Ganda pasakay sa iyang kotse at nandun maraming mga DDS. At anong ginawa ng mga <laughs> DDS? Grabeng sigaw nila. Duterte, Duterte. <laughs> Yung ngiti ni Vice Ganda, wala. <laughs> Yung maasim na ngiti. Tingnan natin. Ah. Oh. Yan o. <laughs> Siya ba? Wow. <laughs> Saan kaya ito? <laughs> Isa pa. <laughs> Saan kaya ito? <laughs> I'm sure bago lang ito eh. Ito na yung mga after effect ng kanyang <coughs> masamang biro sa ating minamahal na Tatay Digong. Sino ba yung napanood ko? Ay, yung si Congressman Cendaña pala. Yung galit na galit din sa mga Duterte na gustong ma-impeach si VP Sara sa SM Mall sa Baguio. Namamasyal doon. Nako, sinigawan siya ng Duterte, Duterte. <laughs> So ito, kaibigan. Magkaibigan pala itong si Congressman Cendaña at saka si Vice Ganda eh. Kaya dumepensa si Congressman Cendaña kay Vice Ganda. Parehas na silang sinigawan ng Duterte, Duterte. <laughs> Oh. Oscar Acosta, ang kapring bakla at saka <laughs> si Ngiwi. Petrang Kabayo. Right Torres Topas, hinila nyo sana sa buhok. Mabuti nga't sigaw lang ng ganong Duterte. Hindi pa yung mga ibang mainit ng ulo, baka mamaya <laughs> kung ano nang ginawa sa kanya. <coughs> Saan kayang lugar?
Kamukhas niya si Avatar na tikbalang, sabi ni Risa Saito. Dindo Dilyosa, binato niyo sana ng tae <laughs> ng kabayo. <laughs> Jerry Tersona, ayan na, tikbalang, tinira ka na. James R.K. Odchimar, di na makangiti ng maayos si Tikbalang. Ayun, maganda na sana yung una niyang, mayroon siyang post. Saan ba siya nag-post na social media platform? Sinabi niya na mag-issue siya ng public apology. Kahapon, <coughs> hindi siya nagpakita sa It's Showtime. Siguro nagmuni-muni kung ano bang nangyari at anong gagawin niya. Kasi grabe yung resback. Biruin mo yan, yung 1 million followers mawawala sa kanya in less than a day. Talagang maraming nasaktan, maraming galit. <laughs> Isa na ako sa, hindi naman ako galit, nasaktan lang. Kasi, kung tutuusin mo, wala namang illegal na ginawa ni Vice Ganda, yung ganong joke, under yon ng freedom of expression. Kaya lang, ang hindi ko matanggap doon yung dinamay pa niya yung pagdala kay PRRD sa ICC. Kung yung magsakay ng jet ski sa West Philippine Sea, okay lang yun dahil totoo namang sinabi ni PRRD yun. Kaya lang, dinagdagan pa niya na trip to ICC, The Hague. Eh, inabuso na ngayon tao. Walang due process na nangyari. Kinidnap siya. Dinala doon. 80 years old na. Naghirap doon. Very lonely. Tapos gawin pa ng ganun. Gawin pa niyang katatawanan para lang maging maligayang audience na niya. Yun ang hindi ko matanggap. But anyway, binawi niya yung sayang. Instead na mag-apologize na sana at mabigyan na ng closure itong insidenteng ito, sabi niya, wala daw siyang ginawang masama. Well, karapatan niya yun. Kung yan tingin niya, wala namang, ulitin ko nga, wala namang labag sa batas ng ginawa niya. Kaya lang, labag sa damdamin ng maraming Pilipino na nagmamahal kay Tatay Digong. Yan ang mali nila. Akala nila kasi porke nakapreso na yung tao, matanda na, wala na siyang silbi. Ay hindi.
Maraming tao, marami tayong nagmamahal kay PRRD, the best president we ever had. Damang-dama ko pa rin yung pamilya ko, yung benefits, yung tulong ni Tatay Digong, yung mayroon kaming farm sa bundok, sa Bukidnon, sa Mindanao. Lubak-lubak ang kalsada namin doon papunta sa farm. Pag upo lang ni Tatay Digong, yung build, build, build niya na simentado hanggang sa aming farm. Yun ang hindi namin makalimutang ginawa ni Tatay Digong. Plus, of course, yung war on drugs niya, tumahimik ang bansa, tumaas ang pride ng mga Pilipino, lalo ng mga OFWs nung nagpresidente siya dahil kakaiba siyang presidente, may tapang at malasakit. Mga ganon ba? So, ngayon, binabaliwala ng administrasyong ito na gumawa ito kay Tatay Digong. But anyway, ang karma, ang gaba, dili magsaba. So, maghintay lang kayo. Kung ano ang inyong itinanim, yan din ang inyong aanihin. So, good luck kay Vice Ganda sa iyong showbiz career. Sana magtagal ka dyan. Kailang hindi mo mababali, hindi mo mababago ang law of karma. Karma will always come to you. Gagawa ka ng mabuti, kakarmahin ka ng mabuti. Gagawa ka ng masama, kakarmahin ka rin ng masama. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na sad ni ang mag-atop sa yero nga natagaan. Yeah.
Salamat sa sin. Nakabalay na ko sa inabang. Okay na.
So mao nila ang balay nga ilang atupan og yero.
Ay, butan ni sa pagbiras. Hindi ka patuwa.
Hindong ka labi suk.
Alam ko pa na sa alam. Mapagpangita.
So managyod ang ilang balay. O, so makita gyud nato nga nahuman na. So managyod. Makita gyud nato nga nindot na kaayo kay nahuman na. O karon kuya, human na ni ang imong balay og nindot na gid kaayo. So unsa ang imong masulti, kuya?
Salamat sa Ginoo nga gid ko. Wala gid ko makaloon sa akong mama.
Oo, so nagluon lang ka sa imong mama, nagipagpuyo ka lang. Pila ka tuig na, kuya, nga aya pa ka nakabalay?
Sobra na 10 ka tuig.
Oo.
Tungod sa among kalisod aya pa gid ko nakabalay.
Oo, aya pa gid ka nakabalay. Ah, sige kuya, salamat.